Department of Health nagbabala sa mga posibleng sakit na maaring makuha sa paliligo sa mga maruming pampublikong swimming pool. Kabilang dito ang sakit sa balat at pagdudumi. Narito ang report. Paglulublob sa swimming pool ang takbuhan ngayon ng pamilya ni Mary Jane ngayong sobrang init ang panahon.
Lalo kasi ngayon, panahon ng mga summer, so stress reliever at the same time para mapawi yung init na nararamdaman namin.
Resort ang madalas sadyain ng karamihang Pinoy para mapreskuhan. Pero paalala ng Health Department sa publiko, mag-ingat sa paliligo sa swimming pool. Posible kasing makakuha rito ng sakit sa balat o magdumi kung makainom ng tubig.
Bacterial infection, skin disease, pag accidentally nakainom yung bata, pwede siya magtae. So very important.
Sabi ni Mary Jane, kampante naman daw siya na malinis ang tubig ng swimming pool ng Hinulugang Taktak sa Antipolo.
Bawal po kasi yung mga gaya ng lulusong po ng mga may mga sakit na skin disease, bawal po yung uminom. Maging malinis muna tayo bago punta sa swimming pool, maliligo muna tayo.
Dahil libre, hindi lang mga taga-Antipolo ang pumupunta rito. Dinarayo rin ito ng mga karatig na lugar. Kaya naman nilimitahan ang gamit ng kanilang swimming pool. 60 tao kada oras. Sarado tuwing Lunes para linisin ang buong lugar. Pero bago buksan ang swimming pool mula Martes hanggang Linggo, tinitiyak munang na malinis ang tubig nito.
Actually, dito, yung mga nagtatrabaho natin, yung nagme-maintain po ng ating tubig sa swimming pool, ay magagaling naman, no? Well-trained sila. From time to time, yung paano siya ginagamot, alam nila. Kaya kung mapapansin po, hindi basta-basta lumalabo yung ating tubig, no?
Ayon sa DOH, maaaring i-report sa kanilang regional offices at sa LGUs kung sakaling may napuntahang maruming tubig ng swimming pool upang agad masuri ang tubig at maaksyonan.
I-report na lang siguro kung meron kayong mga makikitang ganitong public pools or resorts that maintain dirty toilets.
Upang makatiyak na walang makukuhang bakterya o kahit anong fungal infection sa balat, pinapayuhang maglinis ng katawan bago at matapos mag-swimming at huwag umihi sa swimming pool.
So if you go swim, let's say, dun sa dirty and you're not so sure, after swimming, mag-shower ka. Soap and water.